Special mention si Kim Chiu sa comeback interview ni Gerald. Grabe, iniwan si Julia Barreto. Buhay binata, target muli si ex-jowa. Seryoso kaya ito o may hidden agenda din katulad na gawain noon ni Xian Lim? Nakakabahala para sa mga nagmamahal sa kimpau, lalo na kay Kim Chiu. Obvious naman kasi na fame o kasikatan lang ang motibo nila, kaya bumabalik ito. Sure naman ang lahat na never sasagutin ni Kim Chiu ang ganitong say ni ex. Professional lang at friends naman sila. Ito nga ang ilang komento. Huwag ka nang umeksena, Gerald. Matapos mong iwan, sa telebisyon mo pa iniwan, di ba? Kunwari paiyak-iyak ka. Ngayon gusto mong makapareha. Tumigil ka. Nananahimik na sila ng boyfriend niya. Kilala mo kung sino si Paulo Avelino. Be professional. Huwag nang makiagaw pa ng atensyon. Humanap ka ng ibang katambal kasi ang kimpau maganda ang tandem nila. And I'm sure never ipamimigay yan ni Paulo Avelino. Sana alam mo kung saan ka lulugar. Ayon pa sa isang komento, ganyan sila ni Xian Lim. Kung kailan laos, doon mag-iingay. Ginagamit pa nila si Kim Chiu. Mahina, mahiya naman kayo sa babae. Pagkatapos ninyong iwan sa ere at ipagpalit sa ibang babae, magpapa-interview kayo na parang hindi nanakit dati, tumigil na. Obvious din na nagagalit na si Paulo. Pangalawang beses na iyan. Una si Xian Lim, ngayon naman si Gerald Anderson. Iniwan ang kanilang mga babae para kay Kim Chiu. Ayan si Paulo Avelino.